Sino ang papatnubayan nila?
Diablo.
Basa. 12:9. Pakibasa. Ha?
Ano po yun? Chapter 9?
Chapter 12.
Ah, chapter
Oo, ng Revelation verse 9. Sino yon?
At itinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang mandaraya sa buong sanlibutan. Siya'y itinapon sa lupa at ang kanyang mga anghel ay itinapon kasama niya.
Kita nyo, may anghel din tayo. Kaya lang nga, tinapon na anghel. <laughs> Hindi sila sinugo, tinapon. Asan sila? Nandito ngayon sa lupa.
Nandito sa lupa.
Ano ginagawa nila?
Nandaraya.
Nandaraya. See? Bakit? Sino yung mga taong pinapatnubayan ng demonyo, na anghel, na tinapon sa lupa? Ito yung mga hindi magmamana ng kaharian ng langit. Bakit? Wala silang interes sa Diyos. Wala silang interes makinig ng salita ng Diyos. Yung mga tao gusto kalayawan, gusto puro cellphone, gusto puro barkada, gusto puro kaligayahan, gusto puro ganito, gusto inuman, gusto videokehan, walang panahon sa Diyos. May patnubay din silang anghel. Yung anghel na pumapatnubay sa kanila, anghel na tinapon. Sino yan? Yan ang demonyo. Kaya ang sabi, sapagkat marami mga taong walang interes sa Diyos, walang interes maglingkod sa Diyos, kaya ang kanilang daan ay daan ng ano? Unang Timoteo 5:15. Dito ka na ngayon lalakad. Oh? Mga kaibigan, pag tayo ay pinatnubayan ng mga anghel na tinapon mula sa langit, ang daan na lalakaran mo ay ito na. Unang Timoteo 5:15. Pakinggan ninyo.
Sapagkat ang mga iba'y bumaling at sumunod na kay Satanas.
Kita nyo? Sino na susundan natin?
Si Satanas.
Si Satanas na. Bakit? Eh wala tayong panahon sa Diyos eh. Ayaw natin magbasa ng Biblia. Basta ako, alam ko may Diyos, nagdadasal naman ako, nagrurosaryo naman ako, nagsisimba naman ako. Hindi sapat yun. Hindi sinabi ng Diyos, basta magsimba ka, okay ka na. Hindi. <laughs> Bunga lamang yun. Pero meron tayong malaking bagay na dapat natin gawin. Pakinggan.
Galing, Erika.
<laughs> Sabay bukas.